Dalawang daang inosenteng Pilipino patay, nalunod sa baha dahil ninakaw yung pera para sa flood control programs. And then, back to the issue again, five hundred billion pesos flood control funds ginamit nila. Nasaan? Gusto niyong pag-usapan ang issues natin, panagutin po natin sila. Anong nangyari doon sa flood control funds? Dalawang daang inosenteng Pilipino patay. Anong nangyari doon sa Alitagtag Drug Haul? Yung Alitagtag Drug Bust? Wala nang balita ang sambayanang Pilipino sa pinagmalaki mo na fourteen billion baka mo na halaga ng drogang nasabat. Nasaan na yan? Baka bumalik na sa kalsada. Hindi niyo na pinag-uusapan. Wala na. Wala nang impormasyon ang mamamayang Pilipino tungkol dito. Ito pag-usapan natin. Huwag po niyong kalilimutan yan. Yan ay isang katotohanan. Dalawang daang inosenteng Pilipino patay dahil sa pagnanakaw ng pondo na para sana ay sa flood control funds. Yan. Tanungin po ninyo dyan sa banat ng banat na yan. Gusto mo bang pag-usapan natin kung sino sa buhay mo si Maya Santos? Gusto mo bang pag-usapan natin yung mga pangalang Richard Cambe, yung Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla, yung Zenaida Ducut? Gusto mong pag-usapan yan? Kung gusto mo, okay sa amin, pag-uusapan natin yan. At yan ay issue-based. Gusto mo bang pag-usapan natin yung affidavit nung tinaguriang pork barrel queen na si Janet Napoles na dated twenty-six May twenty fourteen? Yan ba ang gusto mong tahaking landas? Kung gusto mong pag-usapan yan, pwede. Total, eh masyado mong minamaliit ang ginagawang mangmang ang sambayanan ng Pilipino, pag-uusapan natin yan. Gusto mo ng issue, pag-uusapan natin yan. Gusto mo bang pag-usapan natin yung biggest drug haul in the history of Philippine Drug Enforcement, yung dyan sa Alitagtag, Batangas? Yan ang issue natin ngayong eleksyon. Ito pag-usapan natin. Di ba? Total, eh, kamo naman, eh, minama, minamaliit mo yung higit na maraming Pilipino na naghihirap. At uh, karamihan nga dyan, eh, ang mahal-mahal na nga ng bigas sa ilalim ng administrasyon mo eh. Ang uh, ginagawa na nga lang pang sarsa dyan eh, suka. Minaliit mo pa yung suka. Pag-usapan natin itong isyong suka. Yung uh, Vicecam and budget report, ito pag-usapan natin. Gusto mong ganitong usapin, hindi kami sasabay sa iyong negative campaigning. Aangat namin ang level ng diskurso ng mga usaping panlipunang mahalaga. Kagaya ng ano, yung Alitagtag Drug Haul. Nasaan na yan? Bakit ang tahimik mo na? Yan ang ipaliwanag mo. Alam mo ninyo mga kababayan, sa isang kampanya, dapat mong hina-highlight kung bakit ka dapat pagbigyan at tingnan at uh, ikonsidera ng mamamayang Pilipinong katulad po ninyo doon sa iyong pinapakiusap na pagkatiwalaan kanila sa posisyon kina, uh, kinakandidatuhan mo. Yan, ang, yan po ang layunin ng kampanya.
Ang isang kampanya, dapat ay ipakikita mo bakit kanila dapat uh, pagkatiwalaan, pahiramin ang inyong sagradong mandato, bakit ka dapat suportahan at iboto. Hindi yung makapanira ka. Naiintindihan ho natin siya sapagkat wala siyang masabing continuity ng kanyang programa. Wala naman siyang naisimulan eh. Wala siyang nasimulang programa. Pag-usapan natin ang issue, sa issue pa lang eh, yung Vicecam report mo, yung anomalous, illegal, immoral, criminal, and unconstitutional Bicameral Conference Committee report. Yan ang ipaliwanag mo. Yan ang ipaliwanag mo. Yan ang isagutin mo yung bakit meron dalawampu't walong item na blanco na nung tinotal ay nagkakahalaga ng two hundred forty-one billion pesos. Saan ninyo dinadala ang pera ng Pilipino? Yan ang, yan ang sagutin mo, hindi yung, ako I'd like to think mga kababayan, parte ito ng kanilang diversion na uh, scheme para mawala yung usapin dito sa kanilang incompetence, dito sa kanilang corruption, dito sa kanilang kurakot. Ito po yung mga issues na hindi nila malabasan. Ipit na ipit sila, kaya ang ginagawa nila, umuopensa, umaatake ng walang sa, wala sa lugar. Unprovoked, unnecessary, uncalled for. Ngayon, kami naman sa Duterte senatorial candidates, karapatan naming sumagot sapagkat hindi naman pe pwedeng tayo magpapagaslight at they will try to change the, and they're changing the narrative na sila yung punong-puno ng anomalya, maghahanap sila ngayon uh, ng isang pamamaraan to deflect yung issue palayo sa kanila. Hindi po, well, ako personally, I'm, I can only speak for myself, bilang Hakbang ng Maisug, hindi po ako papayag. Hindi po ako papayag pag-usapan natin ang mga issue. Ano po yan? Yung Bicameral Conference Committee Report, hanggang ngayon hindi mailabas ng House of Representatives yung enrolled bill, yung kopya ng enrolled bill. Nakakuha po tayo, ipinakita ko sa inyo nung makailang araw, na meron tayong nasi, na nahalukat dyan sa archive section ng House of Representatives. Unsigned po. Unsigned ng Senate President, unsigned ng Speaker of the House, unsigned ng Senate Secretary, unsigned ng Secretary General ng House of Representatives, unsigned ng Pangulo ng Pilipinas, yung enrolled budget na nandyan sa archive section ng House of Representatives. Hindi nila pwede sabihin draft yun. Gagawin na naman tayong mangmang ng kongresista ng Marikina eh. Uh, baka sabihin na naman niya, draft yan. Archive section na yan, archive. Ibig sabihin, taguan, repository, diyan pinipreserve yung mga kopya ng original authentic records, original authentic document. So yan ang ating pag-usapan, hindi yung uh, negative campaigning ninyo. Pwede niyong ituloy yan. At uh, pag-uusapan nga natin, uh, binubuhay ninyo yung uh, issue ng pork barrel at base nga sa affidavit ng uh, pork barrel queen tinagurian si Janet Napoles, May twenty-six, twenty fourteen. Salamat kay Joie de Vive at kanyang pinublish yan sa kanyang pahina.
Yung mga pangalang Richard Cambe, yung pangalang Jennifer Jen Corpus, yung Arman Padilla, yung Zenaida Ducut, at yung Maya Santos. Yan ang gusto mong pag-usapan. Kung gusto mo mag-negative campaign, ipaliwanag mo sa amin sino itong mga pangalang ito, anong nangyari, anong nangyari doon sa Alitagtag Drug Haul, yung Alitagtag Drug Bust. Wala nang balita ang sambayanang Pilipino sa pinagmalaki mo na fourteen billion baka mo na halaga ng drogang nasabat. Nasaan na yan? Baka bumalik na sa kalsada. Hindi niyo na pinag-uusapan. Wala na. Wala nang impormasyon ang mamamayang Pilipino tungkol dito. Ito pag-usapan natin. Huwag ho natin kalilimutan yung one hundred seventeen billion pesos na pera ng Philippine Deposit Insurance Corporation. Huwag po niyong kalilimutan yun ha, yung lahat ng mga bank, yung mga Pilipino may bangko, may deposito, may naitatabi. Importante pong alam niyo ito. one hundred seventeen billion pesos pera ng P D I C kinuha po ng Marcos administration. Saan nila linagay? Siyempre, pampondo ng kanilang unprogrammed appropriation nung nakaraang taon, twenty twenty-four. Pinondohan yung A I C, pinondohan yung A C A, pinondohan yung kanilang mga pork barrel, at kung ano pa. Uh, hindi nga tayo kinakausap, wala nagpapaliwanag, tinatago. Yan ang hinihingi ng Hakbang ng Maisug. Transparency, accountability, peace, and security. May nagsabi sa akin, hindi ko nga alam eh, negatibo na raw ang uh, lahat ng ginagawa ng administrasyong ito. Minsan lang silang may pag-asang magpositibo, tumanggi pa sumailalim sa drug test. Ayun nga rin ho ang hindi ko maintindihan eh. Negatibo na sila sa lahat ng ginagawa nila, tsansa na na magpositibo, tumanggi pa. So gusto ninyong issue-based, gusto ninyong sagutin namin yung inyong mga papa-negative campaigning, sasagutin natin, basta tanda lang din kayo. Nasaan yung five hundred billion flood control funds? Nasaan? Yan, sagutin nyo yan. Hindi negative campaigning to, issue-based ito. Sinabi nila ito sa kanilang SONA, five hundred billion pesos sa loob lamang ng dalawang taon ang kanilang inubos at sinasabing merong higit kumulang five thousand five hundred flood control programs. Nasaan? Issue-based tayo. Negatibo ang dating sapagkat negatibo ang inyong performance. Wala kaming makita. Wala kayong nagagawa pang mabuti sa sambayanang Pilipino. Mangangalahati na kayo sa inyong termino. Mga kababayan, anim na taon lang tong mga to ha. Huwag tayong pumayag. Ngayon, tama yung sinabi ni Pangulong Duterte kahapon. At uulitin ko. At ganoon din naman ang sinasabi ko, kahit saan ho ako magpuntang lugar. Ako'y nagpipresenta, nagpapasukat, nagpapakilatis, nagpapakilala, at nagpapasuri. Kung sakasakaling sa tingin po ninyo, ako'y karapat-dapat na pahiramin ng inyong mandato at ng inyong boto, tulungan po ninyo ako maging senador number fifty-six po sa balota, si Attorney Vic Rodriguez. Subalit, kung sa tingin naman ninyo na kontento na kayo sa ganitong uri ng korupsyong nagaganap sa ating lipunan, higit na talamak ang korupsyon, kung happy kayo, kung kontento kayo, meron pa silang tatlong taon, dito nga naman kayo sa kanila. Tangkilikin nyo sila. Huwag nyo kaming samahan sa Team Suka. Pero kung gusto ninyo ng totoong pagsisilbi, alam ho ninyo, ulitin ko yung sinabi ko kagabi, ang suka ang kalaban ng mga tanso. Ang suka ang kalaban ng mga gintong peke. At ang suka ang kalaban ng mga mambubutol. So the choice is yours. Kaya nga po tama si Pangulong Duterte, kung masaya kayo sa Kung sasabihin ninyo na higit na mas maraming nabibili ang isang libo nyo ngayon, kung iahambing mo sa halaga ng isang libo ninyo nung nakaraang dalawang taon, ipagpatuloy nyo, ibigyan nyo pa sila ng tatlong taon na ganitong uh, uri ng pamumuhay. Kung sa tingin ninyo na mas mababa ang uh, droga at mas mababa ang kriminalidad dito sa administrasyong ito, di yung tatlong taon, bigay pa ninyo uli sa kanila. Tangkilikin nyo yung kanilang grupo. Pero kung naniniwala kayo na higit na mahirap ang buhay ngayon, walang trabaho, underemployment, unemployment, mataas ang inflation, mataas ang kriminalidad, laganap muli ang droga, hindi safe ang ating kalsada, dito po kayo sa Duterte Senatorial Candidates. Andiyan po kami kagabi, nag- nagpakita po kaming lahat, kompleto kami, pakitulungan niyo po kami. Mga kandidato po nung tinatawag nating Duterte Senatorial Candidates. Siyam po kaming lahat at kami po inaproklama kagabi. At uh, muli, salamat kay Pangulong Duterte sa pag-anyaya sa akin kagabi at naging bahagi ng proklamasyon na yan. Salamat kay Vice President Inday Sara Duterte sa kanyang endorsement sa ating kandidatura. Number fifty-six po tayo sa balota, five six, number fifty-six. At uh, maraming salamat, Vice President Inday Sara Duterte.
Boss, pwede mo tana, taga-asa mo? Ah, ayun, Montevista pa rin yan sila mga idol, no? Ah, lahat na nakaitim, no? Taga Montevista lahat. Okay. So, boss, pwede mo tana, boss. Taga-asa mo, boss? Montevista. Naabot lagi mo dire. Ha? Ha? Lagi ah, ayun mga idol, no? Ang layo ng mga tao na nandito sa Carmen. Taga Montevista pa po yan mga idol. Pero nandito sila ngayon dito sa Carmen, Davao del Norte, no? Kaya hindi po natin alam kung bakit nandito sila. Ikaw, ikaw boss, taga saan ka, boss? Taga Montevista rin. Eh, ano naman mo dire? Ning? Ah, rally ni Bongbong, sabay mo. Ah, so dili gyud mo taga dire di ay. Unsa ni tibuok daghan mo mga grupo. Ah. Adi. So mga tao kaya kanila dire na tanan mga dili ni taga dire. Ah, yun mga idol, no. So itong mga tao dito na nakaitim lahat, ito hindi po to taga rito sa Carmen Davao del Norte, no? Hindi taga ibang lugar po to. Dinala po nila dito sa lugar na to. Ayan. Iba talaga pag may pera mga idol, no. Kayang maghakot ng mga tao na pwedeng gawing mga ano dito para magkaroon lang ng maraming tao na bisita dito sa rally nila. Oh, ito yung mga tao, halos na nakaitim dito, taga Montevista daw to lahat. Yung mga ano, ito yung grupo na dinala po daw dito para sa rally ni P B B M. So ayan. Ayan, marami nga, marami naman tao, maraming tao dito sa lugar na to. Kaya lang, itong mga tao na nandito ngayon, hindi po sila taga rito. Hindi po sila taga rito. O hindi, taga ibang lugar po sila na nagpunta dito para makilahok po daw sa rally ni P B B M. Ayan.